Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries ngayong araw ay magpapamalas ng matatag na loob at di matinag na paninindigan. Sa trabaho o kahit sa mga personal na usapin, hindi ka papayag na madaig ng takot o alinlangan. Kahit ang mga pagsubok ay tila maliit na hamon lamang sa iyo dahil sa lakas ng iyong paniniwala sa sarili. May pagkakataong ikaw ang mangunguna sa paggawa ng mahihirap na desisyon. Sa tahanan man o sa labas, taglay mo ang pagiging responsable at matibay na loob sa gitna ng gulo. Dapat laging tandaan, ang katapangan ay higit na epektibo kapag sinasamahan ng pagpapakumbaba at pakikinig sa mungkahi ng iba. Taurus. Sa pahiwatig na ipinadadala ng mga elemento ng kalikasan, ang Taurus ngayong araw ay may masidhing pagkiling sa kapayapaan at katatagan. Tahimik ka man sa pananalita, pero malalim kang mag-isip at mapagmatsyag sa kilos ng mga nasa paligid. May abilidad kang magsilbing sandalan ng iba sa gitna ng kaguluhan. Sa loob ng pamilya o samahan, ikaw ang tagapagtanggol ng katahimikan at katinuan. Hindi mo kailanman gusto ang kaguluhan o paiba-ibang disposisyon. Gusto mo ang mga bagay na maayos, klaro, at may direksyon. Dapat laging tandaan, sa paghahangad ng katahimikan, huwag kalimutang ipahayag din ang iyong tunay na damdamin. Ang hindi pagsasalita ay maaaring maging sanhi ng hindi pagkakaintindihan. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng likas na galaw ng kapaligiran, ang Gemini ngayon ay puno ng enerhiya ng pag-uusisa at pagbabahagi. Ang talas ng isip mo ay mas magiging aktibo ngayong araw, kaya't maraming ideya ang maaaring iyong masimulan. Sa mga usapan, ikaw ang magiging buhay ng grupo, puno ng kwento, tanong, at payo. Ngunit mag-ingat din sa labis na pagkalat ng impormasyon. Hindi lahat ng iyong naririnig ay kailangang ipasa sa iba. Ang kasanayan sa komunikasyon ay regalo, ngunit gamitin ito ng may malasakit. Dapat laging tandaan, ang talino sa pananalita ay mas pinahahalagahan kapag pinagsasama sa tamang tiyempo at respeto sa pakiramdam ng iba.
Cancer. Ayon sa pahiwatig ng mga galaw sa paligid, ang Cancer ngayong araw ay mas magiging sensitibo at maalaga sa mga damdamin ng mga mahal sa buhay. Madali mong mapansin ang lungkot, kaba, o problema ng iba kahit hindi nila ito sabihin. Ikaw ang magiging tulay ng damdamin, tahimik pero damang-dama ng lahat ang iyong pag-unawa at pagkalinga. Maaaring ikaw ang maging dahilan upang mas lumapit ang isang kaibigan sa pagbubukas ng kanyang saloobin. Dapat laging tandaan, ang pagiging mapagmalasakit ay mahalaga, pero siguraduhin inaalagaan mo rin ang sarili mong emosyon at hindi mo pinapasan ang bigat ng iba ng sobra. Leo. Sa pahiwatig ng lakas ng kalikasan, ang Leo ngayong araw ay taglay ang ningning ng tiwala sa sarili at kakayahang manguna. Sa grupo man o sa tahanan, tila ikaw ang inaasahan ng marami na magsabi kung ano ang dapat gawin. May kapangyarihang humikayat ng tiwala at respeto mula sa iba dahil sa likas mong karisma at kumpiyansa. Subalit, may mga pagkakataong kailangang isantabi ang sariling kagustuhan upang marinig din ang boses ng ibang kasapi sa grupo. Dapat laging tandaan, ang tunay na leader ay hindi lang nagpapasya, marunong din siyang makinig at magpakumbaba sa harap ng pangangailangan ng iba. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ngayong araw ay mas pinaiigting ang kanyang pagiging masinop, maingat, at kritikal sa bawat detalye. Ikaw ang unang makakakita ng mga bagay na hindi napapansin ng karamihan. Ang husay mong magplano at mag-organisa ay magiging sandigan ng mga tao sa paligid mo. Ngunit kung minsan, dahil sa sobrang pagnanais mong gawing perpekto ang lahat, maaari kang makalimot na hindi lahat ay kayang sabayan ang iyong bilis at taas ng pamantayan. Dapat laging tandaan, ang kahusayan ay mahalaga, ngunit higit na makabuluhan ito kung sinasamahan ng pag-unawa at pagtanggap sa kahinaan ng iba. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw para sa Libra, maingat sa bawat galaw at iniisip ang kapakanan ng iba. Hindi komportable sa gulo at laging umiwas sa alitan. Marunong makisama ngunit hindi nagpapadala sa emosyon kung hindi sigurado sa sitwasyon.
May likas na kabaitan pero marunong ding lumaban kapag nasasaling ang prinsipyo. Ayaw sa usapang may kasinungalingan at naniniwala sa pagiging patas. Mahalaga ang balanse sa trabaho at personal na buhay. Marunong magtipid at hindi basta bumibili ng hindi kailangan. Sa damdamin, mapagkakatiwalaan at hindi basta sumusuko sa relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw para sa Scorpio. Tahimik ngunit matindi kung mag-isip. Hindi basta nagtitiwala sa kahit sino, lalo na kung may kutob na may masamang intensyon. May matibay na paninindigan sa trabaho at ayaw makisawsaw sa mga usapang walang kabuluhan. Kapag sineryoso ang isang bagay, buong puso itong tinatrabaho. Maingat sa pera at mas pinipiling mag-ipon kaysa gumastos ng walang plano. Kapag nasaktan, hindi agad nagsasalita pero damdamin ay malalim ang pagdaramdam. Mas pinipili ang katahimikan kaysa pakikipagbangayan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw para sa Sagittarius. Malawak ang pananaw at ayaw sa mga limitasyon. Masayahin ngunit seryoso pagdating sa mga pangarap. Hindi matatakutin sumubok ng bago, pero may pag-iingat pa rin sa mga desisyong pinansyal. Gusto ang mga gawain na may layunin at hindi napapadpad sa mga walang kabuluhang bagay. Hindi pala selos at mas inuuna ang tiwala kaysa pagdududa. Mahalaga ang kalayaan sa kanya, kaya't ayaw pinangungunahan. Marunong mag-ipon ngunit marunong ding mag-enjoy sa pinaghirapan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw para sa Capricorn.
Praktikal at seryoso sa layunin. Hindi magpapadala sa emosyon kapag may desisyong kailangang gawin. Masipag at may matinding dedikasyon sa trabaho. Hindi sakam sa pera ngunit hindi rin basta-basta gumagasta. Marunong magplano at laging iniisip ang kinabukasan. Ayaw sa mga taong pabaya sa tungkulin at walang respeto sa oras. Mapagkakatiwalaan sa pamilya at trabaho. Tahimik lang pero may bigat ang boses kapag nagsalita. Hindi sakam sa pansin, pero gusto ng resulta. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw para sa Aquarius. Malikhain ang isip at kakaiba kung mag-isip ng solusyon sa problema. Hindi madaling madala sa emosyon ng iba, at may sariling desisyon kahit hindi ito tanggap ng nakararami. Tahimik sa umpisa, pero may lalim kung makausap. Marunong makiramdam sa paligid at umiiwas sa mga gulo. Hindi materialistic, mas pinapahalagahan ang layunin kaysa kita. Mahalaga ang personal na kalayaan, kaya ayaw sa mga kumukontrol sa kanya. Marunong sa pera at mas pinipili ang praktikal kaysa maluho. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw para sa Pisces. Malambot ang puso at madaling makaramdam ng damdamin ng iba. Marunong umunawa kahit hindi inuutos at laging handang tumulong. Maingat sa pakikitungo at ayaw makasakit ng damdamin. Madalas nag-iisa sa sarili at mas gusto ang tahimik na kapaligiran. May likas na pagkamalikhain na maaaring magamit sa trabaho o negosyo. Hindi basta gumagastos kung hindi kailangan, iniisip muna kung may mas mahalagang paggagamitan. Kapag nasaktan, hindi agad nagsasalita pero malalim kung magmahal o magtiwala. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pangyayari ay maaaring dumating ng biglaan, laging mag-ingat.